Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasigil Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael Messages for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos of there. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kayang gusto sabihin ng Archangel Michael Messages and ang ating mga hagilap? Archangel Michael Messages given information po. You and your loved ones are safe. No? Yung mga mahal mo sa buhay, safe naman daw. No? Get more information po. And be gentle with yourself. Na huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo. O huwag mo kinakawawa yung sarili mo sa isang bagay o sa isang tao o sitwasyon. No? Kailangan na ipahinga mo rin yung katawan mo, yung isip mo, yung sitwasyon mo. And of course, you created the situation and you have the power to change it, no? Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din makakagawa ng paraan para makalaya at makawala ka dyan. Additional messages. And because there's something right about your thought and feelings. So, tama ang hinala mo, tama ang nararamdaman mo. Additional messages. And because guys, there's something you decide to be happy now. So, kailangan mo magkaroon ng desisyon na magiging masaya ka ngayon. No? And of course, there's something innocence. No, may mga bagay na inosente ka. No, hindi, wala kang kamalay-malay kung ano yung nangyayari behind your back. And there's a lean on God and angel support. No, nandito ang ating Panginoon sinusupport at ginagabayan ka. So let's see. Paano natin i-elaborate at paano natin hihimay-himayin lahat ng kaganapan sa buhay mo? Tulad ng sinasabi ni ating Archangel Michael, no naman yung mga bagay na nakikita dito, tingnan natin ang magiging kalalabasan. No, paano natin siya bibigyan ng makatarungan na kwento at makatarungan na kaganapan? Angel Spirit, please give me information po. And there's a chariot card, an action and movement. No, may mga changes sa development na mangyayari sa buhay mo. No, ibig sabihin unti-unti na siya na nagkakaroon ng mga pagbabago.
And there's an Eight of Cups. Now, there's something I'm moving forward. At unti-unti ka na rin makakalaya at makakawala. Or either it's time na kailangan mo ng kumilos at gumalaw para palayain yung sarili mo mula sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. And there's an Knight of Cups with an offer. Na may offer dyan, guys, no? There's an offer with a romantic proposal, offer for something promotion. And of course, this is something a higher level of commitment. What is additional messages? And there's a Page of Swords. Now, there's a spying, looking, watching at you. Maraming sumusubaybay, marami nakatingin sa'yo. Maraming mga kumukuha ng impormasyon sa'yo. Now, there's a Three of Cups. Now, especially with the something a third party. No, maaring marami nakatingin sa'yo, no, kaibigan, kamag-anak, kapitbahay. And of course, this is something the Queen of Swords. Now, clear the boundaries. Linisin mo, putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Now, proteksyonan mo yung sarili mo. And the Chariot card represents with the Two of Wands. Piliin mo yung mga bagay na nakakatulong sa'yo. No? Timbangin mo, unawain mo, pakiramdaman mo. What is the Eight of Cups? Represent with a Star card for healing and recovery. Na makaka-recover ka na sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, unti-unti ka na makaka-move on. No? Parang matatapos na. Ano man yung mga bagay na pinagdaan mo, what is the Knight of Cups? Represent with the Page of Pentacles. Now, invest wisely. No, ibig sabihin dito, guys, na may offer na paparating na maaari magdala sa'yo ng investment. Now, what is additional messages with the Page of Swords? There's a Knight of Wands. Now, there's something of perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No, kailangan mong hintayin tama pagkakataon. No, ibig sabihin dito, pakiramdaman mo, basta tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo, huwag ka magpapadistract. What is the Three of Cups? Represent with the Queen of Pentacles. No, maging practical and secure ka sa lahat ng bagay, lalo-lalo na pag-usapin about sa pera. Pangalagaan, proteksyonan mo yung pinaghirapan mo. And of course, kaya mo rin itong palaguin. Now, what is the Queen of Swords? Represent with the Magician, so something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na makukuha at may isa sa katuparan. What is additional messages with a Chariot card request the Two of Wands? Represent with the Two of Swords. So there's a decision that you need to make. Na kailangan mo mag-decision dito. Na piliin mo at timbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Paano mo mababago ang sitwasyon na kinagagalawan mo. The Eight of Cups is the Star card. Represent the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, yung kahilingan mo na makuha mo na, no, na makaalis at makalaya ka na dyan, makakawala at makakalaya ka talaga. No, aani ka na ng mga biyaya. And there's a Nine of Cups with wish fulfillment. No, talaga sinasabi talaga naman yung hinihiling mo, no, naman yung gusto mo mangyari, makukuha mo talaga siya. No, kaya mong baguhin yung mundong ginagalawan mo. And there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka lang. No, matuto ka na sa mga leksyon, mga pinagdaanan mo, mga naranasan mo. No, napakalapit mo na para magtagumpay. Ngayon ka pa ba susuko? What is the Three of Cups? Because the Queen of Pentacles.
There's something Ten of Wands, something burden. Meron talaga nagbibigay ng pabigat at nagbibigay ng pasakit sa'yo dito. No, especially with the third party involved. No? What is the Queen of Swords, the Magician? Represent with a judgment for a wake-up call. Parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. Na kailangan mong magising sa lahat na nangyayari sa paligid mo. No, ibig sabihin, kailangan mo nang linisin, alisin yung mga bagay na alam mo makakasira. Tignan mo lagi magiging posibilidad. Na may mga bagay na parang inosente ka dito sa lahat na nangyayari. Na kailangan mo tuklasin, alamin lahat yan. What is additional message for the outcome? And there's an Ace of Pentacles. It's all about money. Now, there's a big money coming in. Na may malaking perang paparating, may malaking perang darating, no? May malaking opportunity darating. There's a Six of Cups. Now, there's a something a past person or either a family related or an ex or either a friend of yours, no? Na kailangan mo talagang lumayo, no? And there's an Empress card for disconnect from the world. Mahalin na talaga mo yung sarili mo dito, some of you guys. Now, at the same time, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Lalagot, lalakas ang iyong finances. Kailangan mo lang umalis dyan sa toxic environment, guys. What is additional messages? And there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na gaganap sa buhay mo. Gusto nitong masira, gusto nitong lahat ng bagay na meron kayo mawala. And there's a Three of Swords. Makaka-recover ka na from the pain with the Three of Swords in reverse. Na makaka-recover ka na sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. Disappointment, betrayals, no, lahat ng mga bagay na ano, matutupad na. No, maaaring matupad mo at makuha mo na. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. So let's watch this. Alamin na natin yan, guys, no? What is additional messages for finances and career? So there's a Seven of Swords. There's a sneakiness. Now, meron talaga dito niloloko ka tungkol sa pera. No? There's a cheating, lying. There's a sneakiness. No? Kumukuha ng impormasyon tungkol sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, and even your resource of income. There's a Death card. No? Talagang, there's a something na ending and a new beginning. Maaaring may mga bagay na tatapusin na. May mga bagay na wawakasan na. Gusto nitong bumagsak ang negosyo mo, gusto bumagsak ang trabaho mo, o bumagsak ang iyong panghanap buhay. Or else, gusto nitong mawala ka sa mundo. No? And there's a Two of Cups with a partnership na maaaring, kumbaga, may mga bagay dito na maaaring magdadala sa'yo ng partnership or either meron dito pinagtutulungan ka. And there's a Ten of Swords. I told you, sinasabotahe ka. 'Di ba? Talagang nililinlang ka nito. No? Talagang pinagplanuhan ng eksena mo. And there's a the Moon card, but truth reveal. Ilalantad na lahat ng katotohanan. Na talagang there's something na may sabwatan.
What is additional messages? And there's High Priestess. Now, there's something and hidden agenda, hidden enemies. Talagang nasa likod nito ang misteryo sa lahat ng eksena na to. Now, mayroon nito sa likod dito ng, kumbaga, personal interest. What is additional messages na pagdating sa love life? Now, there's a strength with a confidence. So, kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka. At the same time, there's a Four of Wands, something celebration, homecoming, family gathering. Maaaring meron dito magkaroon ng celebration. Now, and there's a Five of Swords in reverse, something a fair fight. Magiging patas ang sitwasyon dito pagdating sa relasyon. Now, there's a Six of Wands for victory is yours. Nasa mo yung magtatagumpay pagdating sa pag-ibig. Makikilala mo yung taong para sa'yo talaga. And there's a Four of Pentacles na protection at pangalagaan mo yung sarili mo, even your finances and love life. And this is something the Five of Wands. Now, some of you may nagbibigay komplikasyon talaga pagdating sa love life. May kakompetensya at kalaban ka dito. What is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo? Pagdating sa kalusugan mo, there's an Emperor. Maging mature ka at maging grounded ka. Now, wag ka nagsasabi ng mga nararamdaman mo sa ibang tao, especially sa mga tao na sa paligid mo. No, and this is something that everything is fine. No, marami kang nararamdaman pero pinipilit mo na lang maging okay. No, and this is something that's temperance with something a divine timing. No? Kumbaga, nagtitiwala ka with a perfect timing, magkakaroon ka ng healing. And there's a King of Wands. Titignan mo dito yung magiging posibilidad. No, look at the bigger picture. Kung ano yung mangyayari dito, or kay hinatnan, parang tinitignan mo na kagad yung magiging posibilidad. And there's a Page of Cups, no? Maraming tumatakbo sa isip mo, sa utak mo. No, but listen to your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. No, there's a Ten of Cups with happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka pa. No? So guys, let's see. Hanapin natin, hagilapin naman natin anong ganap sa'yo with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. No, alamin na natin yan, guys, kung ano magiging sagot sa katanungan mo. Now, first of all, pwede kang magtanong dito with a pick a card, yes or no. No? Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. So, ibig sabihin, isang tanong lang at isang sagot. No, pipili ka with a 1, 2, or 3. No? And of course, comment down below kung anong number na napili mo para malaman ko kung ano, umabot ka ba dito sa reading na to. So, let's see, guys. Let's watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages and your wishes granted. So, si matutupad talaga ang kahilingan mo. No, maaring mangyari ang mga mangyayari, lalo-lalo na ang hiniling mo. And of course, this is something a winter. No, yung winter season, maaring masasagot na at maaring magkakaroon ka ng realization. And there's a debt paid off. Lahat daw na mabibigat ng mga pasakit, pasanin, ngit-ngit at galit, kailangan mo ng pakawalan. And there's a dietary change. So, kailangan mo mag-diet dito. No? So, let's see what is the yin and yang oracle card represent what?
What is a yin and yang oracle card represent? There's something Ace of Earth. You are dealing with the Taurus, Virgo, Capricorn. And because guys, there's something guys with a higher self. No, maaaring magkaroon ng activations, no? About sa spirituality mo, magkakaroon ka ng realizations, no? And because there's something in loss and rejections, no? May mga bagay na unti-unti na mawawala sa'yo. No? Kaya kailangan na marunong ka dapat dumistansya at marunong ka dapat dumedma. What is the synchronicities represent what? And there's a protecting love. No, pinaprotection mo ang pag-ibig at alam ko sa iyong relasyon. And because this is something gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon. And there's an home. No, meron tungkol sa bahay, sa tahanan. No, and this is something is soulmate. Maaaring soulmate kayo na person mo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck represent what? Represent with a text message, with an send message. No, parang nagkakaroon dito ng back and forth. Nag-aalinlangan na i-message ka ba? Tatawagan ka ba? Ganun. Kumbaga, nagdadalawang isip. And there's a called social media. There's a social media. Keeping tabs. So, there's a something stalking. No? Looking, watching at you. Marami sumusubaybay sa'yo at marami nakatingin. And between the lines, no? Alamin mo yung mga bagay na nakatago sa eksena na to. And there's a sign for love. No? May mga senyales dito na maaaring mayroong kaugnayan about sa pag-ibig. What is an angel's number represent what? What is an angel's number represent what? Represent with a 333 with social skills. The problem you have today will eventually disappear. Your guardian angel encourages you to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. It is a time to use your cultivating energy and inspirational personality. Don't let your ego get the best of you. So, ibig sabihin, maging positibo ka sa lahat ng eksena. Huwag kang mawala ng pag-asa sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. Tandaan mo na ginagabay at pinoproteksyonan ka ng ating gabay. No, may mga bagay na mababago dito at may mga problema kang maaaring maglaho at mawala na. Na maaaring masolusyonan na, maaaring matapos na. What is the Money Move Oracle deck? And this is something in loyalty. Na meron ditong loyal sa'yo. No, it's a friend of yours. True friendship and loyalty are among the most important values. No, it's also maaaring pet lover ka or meron ka mga inaalagaan or either guys, no, meron ka talagang kaibigan na maaaring loyal sa'yo.
No? Tapat sa'yo. What is additional messages? What is the what lies beneath with the hidden future? Knowing that they fuck up. Nalaman mo na natirantado ka. Nalaman mo na na ginangster ka. Nalaman mo na na pinaglololoko ka. And there's an insecure. No, dahil ang laki ng inggit sa'yo, no? There's an insecure. Ibig sabihin, inggitera. Maraming mga inggitera nakatingin sa'yo. Nakita mo? No, kahit na nasa ibang eksena ka, kumbaga lagi nakatingin sa'yo to. Nakasubaybay sa'yo. What is the part of the light represent what? No, there's something, guys, with a concentrate. No, kailangan mo mag-concentrate. I turn inwards, focusing on the essence of my being. When negativity rises, I transform into the light and I hope, redirecting my energy toward peace and positivity. So see, kapag alam mo kapag negative na tumatakbo sa utak mo, nililigaw mo yung utak mo eh. Sa ano eh, kumbaga, nag-iisip ka ng mga positibo. No, ayaw mong kumbaga mabaon sa negatibong mundo. No, alam mo kung paano mapapalayain yung sarili mo with the toxic and negativities. And of course, there's a shadow work represent what? When the shadow work represent what? And there's a relentless craving, consumer eroding habits. Addiction is a prison, disguise a freedom. So see, ibig sabihin dito, umiwas ka sa mga bagay na alam mo nakakasama sa'yo. Yung mga bagay na alam mo makakasira ng pagkatao mo, ng sitwasyon mo, luho, bisyo, ano man yung bagay na yan, na maaaring kinukulong mo yung sarili mo mula dyan sa pagkalugmok ng isang tawag dito, bisyo. What is the clarifying for a love situation? What is a clarifying for a love situation? And this is a storm of love. Conflict is an opportunity for growth and change. No, maraming pagsubok na pinagdadaanan nyo ngayon ay isang opportunity para malaman mo kung yung pagmamahal ba na yan ay puro at walang halong kaplastikan. Diba? Diyan mo makikilala yung tao na yan with the up and downs, no? Kumbaga, diyan mo makikita kung totoo ba yung pagmamahal niya o peke lamang. And of course, there's a clarifying for a life situation. So let's see what is additional messages with the name of Spirit. And because there's something, guys, with a wish granted. So meron talagang hinihiling ka na matutupad. No, the outcome may not be exactly what you want, but it is what you need. Ano yung mas kailangan mo, yun ang maaaring ipagkaloob sa'yo. No? So let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. So guys, wala na tayong paligoy-ligoy pa. Tunghayan na natin yan. Archangel Michael will pick a card, yes or no. Alamin na natin. So let's watch this. Okay, so this is something a pick a card, yes or no. Welcome back to my channel, guys. Andito na tayo. No? Wala na paligoy-ligoy pa. Umpisa na natin. Let's start with the number 1.
And there's something, guys, with a no. Don't risk at all. It is a losing proposition. Ibig sabihin, wala sa lugar. No, wala sa tamang kalalagyan. No, wag mo nang ilaban pa. No, wag mo nang isugal pa. Dahil alanganin na kung ilalaban mo pa. Number two. And because there's something, guys, with no, having blind spot, what you see isn't real. No, hindi lahat na nakikita mo ay may katotohanan. No, may mga bagay na ipinapakita sa'yo dahil pakitang tao lamang. So, kailangan magising ka sa katotohanan na maraming mga bagay na pinapakita sa'yo na hindi totoo at maraming mga bagay na pinaparamdam sa'yo na hindi totoo. What is additional messages with the number 3? There's a no. No, it's all no. No? Misdirection, recalibrate your course. No? Talagang nakalaan talaga na mangyari to. No? Talagang maaaring mali ka ng direksyon na tinahak. Ito yung parang, ano sa'yo eh, parang balik sa'yo or something like that. Parang dahil sa pinilit mo isang bagay, no, parang consequences mo to. No, parang hindi ka kasi nakinig, hindi mo inayos kung ano man yung bagay na kailangan mo, hindi mo nilugar yung sarili mo sa tamang landasin yan. No, parang ikaw mismo ang naglagay sa sarili mong kasasadlakan. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.